Alas siyete pa lang
Good morning, guysy! Woo! Malamig! Oh, we're waiting sa bus namin.
Ay, two weeks daw siya, two weeks.
Good morning, good morning po. Malamig ngayon. It's seventeen degrees Celsius. Windy, windy. Oh, bigay sa akin ng aking ka-work. Ito ay Goodyear. Basta dark chocolate siya.
Parang sarap.
<laughs> Hindi ko alam ang ah, galing to from. Hindi ko din mabasa.
Ano? Para taranta?
Basta, sa ibang bansa yan. Bigyan natin isa sa ating ka-work. It's dark chocolate, guys. Hindi siya nakaka... Nakakataba siya pero hindi kagaya ng milk chocolate.
Dumating.
Saka mas madaming benefits ang dark chocolate. Yan. seventy percent ang ano niya, cacao.
Ako ba? Hindi man ako mahilig.
Siguro ano to? Ano bang salita to? Hindi ko alam eh.
Siyempre, pag tinawag ka chocolate, good man, di ba?
Comment nyo na lang anong taga saan ban, saan tong chocolate na to.
Hindi ka nag-asawa chocolate.
Ganyan itsura niya. Sorry na sa nails ko.
Tawagan ko muna siya, ha? Bye-bye.
<laughs> Hindi ko pa naayos. Ganyan itsura niya, oh.
Bye-bye.
<laughs> May pa-elephant effect.
Ah, sa Bangyaw.
Yan. Shimader. Tikman natin. Mm, malamig eh.
Mm. Na siya.
Mm.
Ah, ah, sa, ah, sa Bangyaw, oh. Taipei pa ya.
Tigas. Para akong kumakain ng bato. Guys, oh, may pa-grocery ang ating
three K. Okay na naman.
ating may bahay.
Ilang araw siya?
<laughs> Tingnan natin ang luto ng aking asawa.
<laughs> Ayun yung paksiw.
<laughs> Asawang ngabit-ngabit. <laughs> Pansit. Ano ba to?
Wow!
Pansit canton.
May sabaw. Na naubos ng sabaw ang
Ano to?
Yung ano ko yan,
tagal mo eh.
Lucky Me.
yung Lucky Me ko yan, yung Lucky Me ko.
<laughs> Lucky Me naging pansit canton. Sinangag. <laughs> Tapos, tira-tirang manok. Tapos, ano pa to?
Isda.
Tinuturo niya, oh, specialty. Ano to?
Hindi ko alam anong lasa.
Ay, pisda. Ah, paksiw. Wow. Guys, kain tayo. I'm so hungry. Mag-update tayo sa ating C R. Update ko kayo. Ang bango-bango nito. Hmm, ang bango. Kadik. Hmm, nabili namin naka-sale. twenty-nine N T lang siya. Ito mabango to, Enchantor. Basta mabango siya. Enchantor. Pinapapackage to eh, namin. Ito pa yung isa naming nabiling ano, oh. Kaso hindi siya, hindi ko siya bet yung amoy niya. Hindi. Ito guys, oh, kasi ano to, Lucky Me ano to?
Lucky Me beef.
Lucky Me Beef. Wala na kasi dito sa Taiwan ng ano eh. Bihira lang kasi nakaban. Ang lahat ng lak ang lahat ng Lucky Me noodles nakaban. Ito, oh. Minsan ka lang nang makatikim, ang sarap. But we're full na. Ang sarap ng bao namin, oh.
Oh!
It's paksiw. Paksiw na ano to?
Galunggong.
Galunggong. Masarap.
Paksiw na Gigi.
Ulit. Oh, di ba? Masarap.
Lagyan mo nga meron pong, lagyan ko nga.
So, pinag-prepare niya kami ng aming baon. Thank you, Mami. Thanks, Mami, for my baon. <laughs> Ito lang baon namin, guys, sa ano, factory.
Paano ko mag-add ng friends dito, may ano?
Saan binili kong Enchanteur. Hindi ko maamoy. <laughs> Hindi siya maamoy.
Hindi.
Bet ko na mabango talaga. Ito. Ang bango niya. Pag inopen mo yung ano, yung drawer, mabango. Tada, hindi ako nakablog kahapon kasi we're busy. Sorry na.
Lapit.
Oo. Madami kaming inayos kahapon. Inayos namin itong buong ano, para matirhan na namin. Charot. Yan. Di ba, oh?
Akyat ka sa Papa. Punta kay Pagoda.
Comfy na. Ito palang ano, unan. Galing binili namin sa Pinoy store.
Ito yung mga lalaki.
Ano to?
Babae meron, pero lalaki wala.
Marian, magkano yung unan na to?
one forty.
one forty N T.
one forty.
Ang tawag dito, ano, magic pillow. Oh, may magic. Yeah. Magic pillow. Kaso walang magic. Nagiging gabi, nagiging jowa.
Akala ko, ano akala ko?
Guys. <laughs> Hindi ako nakakapag-vlog today. Sorry. Nasa work na ako. It's Rose Ann from the Philippines. Yan ako na cheche ng donut. It's a donut. Donut. Sisipag na nga ako. Hawaan mo nga ako, Rose Anne, ng kasipagan. <laughs>